Yan, mamimitas na naman ng bulaklak ang ating Kikay. <laughs> Hindi palaging si mama daw kasi ang namimitas. O, diba? Mangunguha daw siya ng ano, iba't ibang kulay. <laughs> Sabi ko, wag kunin yung mga bago, yung mga luma muna. Uy. Yan, matutuwa yan. <laughs> Sabi ko, palagpas siya ng isang ano, araw pag mamimitas. Ang dami-dami na kasi eh. Mamimihasa ang bata. Abay, magkakaibang kulay nga talaga. <laughs> O, diba? At pasensya na po kayo at ano, nag-ano, practice na naman ang ating mga sundalo. Kaya maingay ang kanilang eroplano. Oh, ang dami niya ring makukuha, ha? <laughs> Ayan, o, di ba ang tataas ng aking ano, cosmos. Ang dami niyang nakuha. <laughs> Ang dami niyang nakuha.